Hello guys, kumusta kayo? Ito, wala nang intro-intro, simulan na natin kaagad. Merong bago kay Lalamove guys na first time lang nangyari ito. First time lang kay Lalamove na mangyari ito guys. Yung bago kay Lalamove na sinasabi ko, para sa, ewan ko lang kung meron sa motor nito guys ha. Kasi yung minamaneho ko ngayon is 200 kg. Hindi ko lang alam guys kung meron din ba sa ibang kategory to. Yung tinatawag na LALARIDE. So si Lalamove, pwede na rin magsakay ng tao. Pwede na rin mag-booking yung mga pasahero kay Lalamove at sumakay. Kung dati-dati bawal, di ba guys? Kung dati-dati bagahe lang, parcel lang ang pwede nating ipadala kay Lalamove. Ngayon guys, meron ng LALARIDE na kung saan pwede nang mag-book yung mga tao at sumakay kay Lalamove sa pamamagitan ng LALARIDE. Ayun guys ha, LALARIDE. So kailan nangyari to? So mga ilang araw pa lang, mga 4 days pa lang nakalipas, biglang nag-notification sa apps ko na sabi eh, gusto mo ba ng karagdagang kita? Want to take ride order? So sabi ni Lalamove kung gusto mo raw bang kumuha ng pwede ka magsakay ng tao. So na-curious ako. So chinek ko tong link na to. Bali guys, yun nga, confirm na itong form na pinapa-fill upan ni Lalamove is para sa masakyan ka ng tao dahil merong TNVS Provisional Authority o tinatawag na PA. Kailangan may PA ka. Pangalawa, kailangan merong kang passenger insurance. So, that's it. Tao nga talaga ang isasakay na ni Lalamove. Hindi niya to broadcast, hindi niya to, kumbaga, hindi niya to sinabi ng mas maaga. So parang nagkaroon lang ng biglaang pangyayari. Binigla ni Lalamove yung mga partner niya. So ayun na nga. Bali guys, hindi ko alam kung meron din sa motor to ha. Hindi ko rin alam guys kung hanggang saan kategory pwedeng gawin to, yung pwede mag-book yung tao at sumakay. Ginaya na rin niya si InDrive, di ba? Hindi na nagpahuli sa Lalamove eh. Ginaya niya na si Grab, di ba? Ginaya na niya si Joyride. Tapos guys, ang sa tingin ko hindi yun eh. Hindi yun yung pinagbasihan ni Lalamove kung bakit naisipan niya pwede na mag-book yung tao eh. Alam niyo guys, yung Transportify.
Sa Transportify kasi guys, pwedeng sumakay ang tao basta merong kasamang bagahe. Meron kasi doon makikita mo guys sa booking ng Transportify na meron doon na pwedeng magsama ng tao hanggang dalawa. Hanggang dalawa guys. Basta as long na meron silang meron silang hawak-hawak or meron silang dala-dalang gamit na mag-a-assist sa'yo or dun sa gamit na dala-dala na. Example guys, meron silang dalang x-ray machine, di ba? Na wala namang nakakaalam kung paano gamitin yon sa pagdi-deliver nila. So may mga ganon na kailangan magsama ng tao na mag-ooperate dun sa machine na dala-dala mo, na i-deliver mo. So meron ganong factor si Transportify na hanggang dalawa pwede magsama ng tao. Pero itong si Lalamove, siguro naisip niya siguro na bakit si Transportify pwede magsakay ng tao? Pwede rin naman natin gawin ito. Pero ang ginawa niya ay hindi na sa bagahe. Kumbaga, ginawa niya ng parang si Joyride saka si Grab na kahit walang daladalang bagahe or item, basta tao, mag-book, di ba? Yun. Kumbaga, ganun ang ginawa niya. So, tingin ko ito ay applicable sa 200 kg hanggang 300 kg. Bakit hindi pa pwede sa 1,000 or 2,000? Kasi sa 1,000 and 2,000 kg guys, hanggang tatlo lang eh. Hanggang tatlo lang yung maximum capacity, seating capacity nun. Kasi kapag lumagpas ka sa tatlo, di ba, driver sa harap, din dalawa yung pahinante na upuan. Hindi pwedeng sakyan yung loob. Huhulihin ka na guys, di ba? Ng overloading. Di ba? Ganon. So tingin ko guys, pwede to sa 200 kg and 300 kg category yung passenger booking. Yon. At yung rate guys, hindi natin alam kung yung rate ba ng Lalamove, itong LALARIDE, kung yung rate ba ng LALARIDE is mas mataas sa other competitor nila na tulad ng Grab and Joyride. Hindi natin alam kasi until now guys, wala pa naman masyadong binibigay na detalye si Lalamove, kundi parehistro kaming mga driver sa binigay nilang link. Kumbaga question mark pa din itong LALARIDE until now. Pero kung i-compare mo naman yung LALARIDE sa iba, tulad ng Joyride, at nasabi ko na nga, parang the same lang din. Siguro sa price, same lang din. Per kilometer, same lang din sa iba. Or dahil si Lalamove nakilala bilang cheapest, di ba? Pinakamura.
So mas mahal siguro yung iba, mas magiging mura si Lalamove ngayon, di ba? Ganun mangyayari nun. At since na si Lalamove ay marami na ring mga customer, di ba? Sa tingin ko na mas tatangkilik. Imbis na mag-book pa ng iba kay Joyride or kay Grab, kay Lalamove na magbo-book yun. Kumbaga pinagsama na, may papadala ka, book mo sa Lalamove. Gusto mo sumakay, may pupuntahan ka, mag-book ka sa Lalamove. So, di ba? Napakabilis na, napaka-convenient na, isang apps na lang, di mo na kailangan palipat-lipat. So naisip din ni Lalamove yun. Kung kaya nating magdala ng bagahe, at kaya naman ni Transportify na magsakay ng tao na may bagahe, at kaya naman nila Grab at Joyride na magsakay ng tao kahit walang bagahe na dala-dala, walang papadala, gawin na natin. Kumbaga, 3 in 1 na natin. Siguro sabi ni Lalamove yun. Naisip niya yun, di ba guys? Ito. Bali, pabor to sa mga gustong maging TNVS pero na kay Lalamove. So, pabor to sa mga driver na ganun, na gusto nilang maging part ng TNVS din. Ay, yung hindi lang basta deliver. So, dagdag income din to guys. Example, naghahantay ka ng booking. Ito no, ito guys, naghahantay ka ng booking. Kasi ngayon kasing December, malakas kasi ngayon ang Lalamove eh. Kumbaga yung priority, yung fare niya, mga nasa times 2, ganun, or higit pa. Pagdating ng January or February, alam natin hihina na yung ano, yung Lalamove, yung ano, yung kumbaga yung fare ng ano, ng shipping fee. So ang malakas naman doon guys is yung ano, yung mga passenger booking, yun ang lalakas. So ganito mangyari niyan guys, kumbaga ikaw bilang Lalamove driver, nag-aantay ka ng booking, tapos syempre walang pumapasok, then pwede ka rin ano, pasukan ng booking ng tao yung sasakay, di ba? Pwede ka mag-deliver, pwedeng parcel yung di-deliver mo, pwede rin tao yung ihahatid mo, di ba? Dalawa, 2 in 1 guys. Yun ang kinagandahan ngayon kay Lalamove, 2 in 1. So guys, hindi natin alam kung kailan magsisimula to, pero ngayon kasi pinaparegister na. Ito. Kung makikita nyo guys, ito pala ha. Tignan natin. Ayan. Ang nakalagay dito, additional information. To take right order, you need to provide additional information. So yung brand ng kotse mo, yung vehicle model, kung anong kulay, then yung i-upload mo yung vehicle back, ganun pa rin yung driver license front, driver license back, passenger. Ito guys, yung tinatawag na passenger insurance, ha? Yan, kailangan yan guys sa mga TNVS. Tapos itong guys, yung TNVS Provisional Authority, yung tinatawag na PA. Yan guys, ina-apply yan. So kailangan guys, meron ka sa mga nabanggit na yan para makapasok ka kay LALARIDE.
Since na ako eh, hindi pa naman ako nagre-register dito, hindi ko pa din alam kung ano ang susunod na mangyari kapag naka-register ka na rito guys. So yun lang guys, bali na i-share ko lang din. Maganda rin to, dagdag income, 'di ba? Tulad ng nasabi ko eh, pwede ka na magsakay ng tao, pwede ka na rin mag-deliver ng parcel in the same time. Isang sasakyan lang guys, 'di ba? Isang apps lang guys. 'Yun. Bali marami makikinabang dito. Marami rin na matutubang mga driver saka mga customer dito guys sa ginawa ni Lalamove. Okay guys, sige. Bali yun lang. Napag-usapan lang din natin yun. Okay, sige guys. Salamat sa pagsama sa akin at salamat sa ito sa pagtalakay natin sa bagong apps or bagong nilabas ni Lalamove ngayon. Okay.